Yan, magandang hapon mga kajali. I-behind the scene natin si Techlips. Busy-busy siya sa pagtatambak po ng mga ano. Pagkatapos niyang maglinis ng baboy, magpakain. Yan. Dito naman po siya nagtatrabaho. Tinatambakan niya po yung mga may hukay-hukay kasi nababalaho po yung sasakyan. Be! Busy-busy ka.
Malapit na po kasi harvestin yung mga ano, baboy natin dito sa Promised Land.
Yung bab.
Kaya po tinatambakan ko po yung pong parte na malambot.
Mm-hmm. Max! Tumulong ka nga kay Daddy Lito. Ayan. Lumapit si Clark.
Magandang hapon mo mga kajali.
Hmm. I love you, Mama Chup Chup.
Sabi mga cute.
Oh. Dito sa Promised Land, para po maganda po yung maging ating pong tanawin, siyempre. Yung mga ano na yan. Hindi po ako, hindi po ako kamukha ng mga uh, uh, ano, uh, uh, ano tawag doon? Sa flood control. Uh, lubak-lubak.
Mm.
Ah, okay na yun, kuya. Thank you.
Ano dito?
Pagka ganito kasama mo si Kuya Clark, hindi ka mapapagod.
Oh, magpaalam na kayo sa mga kajali.
Ha?
Ano po mga kajali?
Eh, saan kami pupunta?
Hindi.
Mamamaalam na kami.
Mag ano na, magko-close na ako.
Kabata-bata. Kabata-bata ako pa. Okay lang.
<laughs>
Ah, yan.
Ayan.
Ayan, ah, ano bang kwento?
Ah, sige, sige.
Ayun.
Iwanan ko na muna kayo dyan.
Pero ano, ah, mga kajali. Ah, yan, salamat po sa ano, lagi pong pagtangkilik kahit na po mga ganitong vlog lang namin, pero andyan po kayong sumusuporta. Alam ko naman po, yun ang mga dahilan po dito sa mga bata. Ah, yan. Salamat po sa inyo pong hindi pag-skip, panonood. Kahit na ganito, ganito lang kami, pero andyan po kayo para sa amin. Kaya Diyos na lang po bahala magbalik sa maganda niyo pong loob. Ayan, manay nang halika. Bilis! Magkukulos na tayo. Itsura, itsura mo, maglinis ka na pagkayari na ito.
Ayan, ayan si ate.
Makita ka sa vlog ha, kawawa ka. O, ito mo damit mo.
<laughs>
Ah.
Naglaro kasi. As, ah, paan, mag-ano na kayo sa mga kajali.
Oh, sige po, hanggang dito na lang. Sabi mo. Hello po mga kajali.
Love you mga kajali.
I love you, Mama Chup Chup.
I love you mga chup chup.
I love you, Mama Chup Chup po.
Ah, bye-bye.
Bye. Bye-bye.
Sa loob tayo.
You've been gone for oh so long. At least it seems that way. No peace, no rain for days. I cry out, you send your clouds and gathering above a perfect storm of love. I can taste it, I can feel it coming like a mountain train. Father, Son, and Holy Spirit, rain. Fall On me with constancy and raise me to the ground. I once was lost, but now you found me, and I can taste it, I can feel it coming like a mountain train.
Si Black Dragon.
Son and Holy
Ano to? Dragon din ah.
Sweet.
Yan mga kajali, kami po ay uuwi na. Nag-enjoy ba kayo? <laughs> Kuya Robert, nag-enjoy ba? <laughs> Yan mga kajali, pauwi na po kami. Traffic mga kajali.
Budots na lang. Budots. Budots. Diyan. Sige.
Mga kajali, ang aking mga junakis, eto na naman. Napunta na naman kami sa iba. <laughs> Sana entrance natin. Ah, tabi-tabi, hawak-hawak. Nako, eh saan ba tayo? Sige, entrance tayo.
Doon pa sa Viking. Viking.
Papasok tayo sa loob. Si Nanay Carmen po mga kajali, naiwan na po sa sasakyan. Inaantok na daw po siya.
Ay, Chris, ah, parang ganda doon. Yung sa tubig.
Thirty-nine. Thirty-nine time na po yan.
Sige.
Thirty-nine, time na po.
Doon kayo sa likod, Angelo. <laughs> Ayun si Kuya Robert. Ay, dahan-dahan lang.
Hello! Beshi!
Ay, ay, magpidal kayo.
Beshi! Ay!
Diretso.
Paano ba ito? Hirap.
Naka, ang aking mga Junakis, oh.
Saya ko. Gusto ko din. Mag, parang magbabike ka lang eh.
Ano ba? Abi.
Tignan niyo ako. Ako nagda-drive.
Ah.
Gusto ko din parang magbabike.
Gusto niyo ma ikayo mag-drive?
Ah, tita, wait.
Oh, ikaw dito, oh.
Eh, naka-atras kami. Naka-atras kami, oh. Tingnan mo, tingnan mo, pupunta kami dyan.
<laughs>
Bye-bye! Isabel! Beshi!
Ayun sila Reniel at saka si Kuya Robert.
Beshi! Basic lang po tayo. Beshi! Mahirap magpidal. Beshi!
Dahan-dahan, dahan-dahan, ha.
Ay! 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 Eh! Ay, kay Rainiel!
Ayan. Para po kami misto lang nasa Baguio, mga kajali.
Rainiel! Ay!
Asa sila saglit? Ibalik mo, eh, ganun na.
Ayun po sila, ah!
Para po kami nasa Baguio, mga kajali.
Eh!
Ayan.
Eh! Angas!
Ang saya-saya po ng mga Junakis ko.
Ay, sila!
Saan?
Bilis! Ano? Two, three, three!
Asa sila Kuya Reniel mo ay? Eto si Robert at si Reniel, oh.
Ay! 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 Guys! Next ako niyan, Angelo.
Ang sasaya po ng mga Junakis ko. Si Kuya Robert pa yan. Enjoy na enjoy niya.
Habol! Atras, atras. Pampanikat yung paa mo. Ang tigas ng liit sa...
Ano, nag-enjoy ba?
Ah! Pawis ko na eh. Ako hindi pa pumapawis.
Ilan natanggal po?
Hindi.
Ako hindi pa.
Hindi.
Nagmamadali po siya.
Ano? Nag-enjoy ba?
Ah!
Enjoy?
Tita, sa may ano po?
Si Clark, halatang halata eh.
Sa motor. Sa kotse. Ako sa motor, motoran.
Clark naman, ano naman itsura mo?
Ako sa motor, motoran. Ako sa Motor, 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 motor.
Sabi ko sa'yo, magsando ka na lang kasi.
Burahin ko na kaya to, tita. Tita. Ano motor, motor? Inita na ako. Tita, sa motor, motor. Meron bura na ba? Ano yan?
Kuya Robert, ano, nag-enjoy? <laughs> Pero nag-enjoy.
Star Vikings tayo.
Masaya, no?
Viking? Viking. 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 Wait lang kasi maghintay kayo. Rhea Ben.
Yan, sasakay po kami ng biking.
Tita, sa dulo ka po. Sa pangalawa? Pangalawa lang po.
Boss, pwede ba daw po ba? Pwede ba?
Kaya niyo na nga po.
Walang titili eh. Walang titili ah.
Kaya kayo?
Walang susuka.